Oh, dali, bye. Ayan na ba? Oh, ayan na si Onyok. <laughs> Ayan, what na?
Ay, may sasabihin nga na ako.
Oh, dali na. Punta ko kay Ate Bay. Yan, yan. Oh, dali na.
Oy, Totoy!
Oh, bigyan naman si Onyok.
Ganito, gagawin ko sa iyo. Oh, may nakita ka sa akin, maraming nagbigay sa akin pera.
Oh.
Eh, ganito man, kung malapit na din ang Pasko sa atin, ganito ang gagawin ko na sa iyo.
Oh.
Bibigay ko na itong isang 500 ko.
Oh, dali, hingi na, hingi na.
Bibigay ko ng ganito.
Oh.
Pasko ko na yun sa iyo ha. Hindi ka na maging isa akin sa Pasko ha. Oh, ito na papasko ko sa iyo.
Ang aga. Oh, hingi na, bibi, dali.
500 pati, oh, tingnan mo.
Oh. Oh, kuha mo na, dali. Kuha mo, Onyok.
Hindi ka nagaro sa akin ay nagpapalad ka oh.
Oh, hingi na. Dali, hingi na kay Ate Bay.
Ah, gagawin ko sa iyo. Bibigay ko yan sa iyo na talagang ano.
Oh, dali na, hingi na ikaw, Onyok, kay Ate Bay.
Hindi ka na maghingi sa akin sa sunod na magpasko na talaga.
Dali.
O ito na ano ko.
Ano? Hingi mo na, dali na.
Na.
Kuha mo na. Nahihiya po si Onyok.
Sinasabihan mo na ako, bibili mo na ang gatas
Oh, bigay mo na nga sa kanya. Oh. Oh. Oh, bigay mo na nga daw sa kanya. Oh.
Naghanap na ba yun?
Yan.
Na ba?
Oy, wow.
Yan,
Oh, dali na, bigay mo na kay Onyok. Para may pambili siyang gatas niya. Tsaka diaper.
Mm.
Oh, dali na, baby. Ayan na. Oh, pakapit mo ba sa kanya? Wow, yay! May pela na si Onyok.
Nyok, mabili, mabili, dali. Nyok, mabili.
Oh, dali,
Mabili, dali, mabili tayo, dali. Kunin mo, dali, mabili.
Yay! <laughs> Ayun na po siya. Ayun. Mauwi na po siya.
Ay, basa! Basa!
Ayun na po siya, oh. Magaling na po yung maglakad. Hindi ko na. Oh, ah. Very good si Bombay. Ayan po, binigyan
Bilan mo,
po siya ni ano ni Dr. Love ng apat na 500. Tapos binigay niya kay Onyok yung isang 500. Ah, very good si Bombay. Tapos yung 1,000 panghulog mo sa alkansya mo, bay. Tapos yung 500 panggastos mo.
Girlabag.
<laughs> Parang, bay, parang lawag sa kalooban mo, bay. <laughs> Pambili mo niya yung gatas, diaper, tapos biskwit.
Oh, ano na naman. Hindi mo talaga porkit pag nahihiling hindi akong makwarta na maray ako. Matibay ka mo sa ko ano, pag makwarta talaga ako. Tapos pag ako man nahiridam sa inyong cellphone dahil hindi ako piyapano kasubanggi sana napapakawat nga niya ako.
Hayaan mo na.
Dahil hindi ako pinahiridam kasubanggi kaya nakaamay na lang ako nakaturog kaya nakaamay din ako kasubag ng mata.
Oh. Hayaan mo na, mag-ipon ka, oh. Malaki ang hulog mo ngayon. Oh.
Makakaipon ka rin pambili mong cellphone. Oh, at least binigyan mo si Onyok pambili niyang gatas, tsaka diaper.
Sabi ko baga, itong gagawin ko na lang kung argay ni talaga tataw ko na ano, yan na, pamasko ko na kaya yan.
Oh. Ang aga naman.
Sa ano, sa sunod na ano din na ako, anuhan, baka mahagad pa eh, ulit sa kuya.
Oh, Pasko mo na pala yung bay. Ang aga mo ng Pasko mo, March pa lang. <laughs>
Simulaan ko na taong niya na argay ni. Na ano,
Ang bigay mo sa inaanak mo, bay, 20-20 lang.
Buhay ko ganito nga ni, mo, kay pangani yan, simulang Pasko, inaagadan na ako. Ako kaya ang ginawa ko, inarog ko na lang kay ito.
Kaya
Sabihan ko baga kasubago.
Naghihingi man nga si Onyok at para may pambili siya ng gatas niya. Alam mo na, madami man yung pera mo.
Hiling ko nga ni din sinaw, urulog ko na pera na ito, may saradong arog na kayo.
Oo nga.
Si mga papel ko din.
O, para makaipon ka ng pang cellphone mo naman. O. Yung 1,000, ihulog mo yan, ha. Nagpasalamat ka kay Dr. Love.
No, di pagsabi ko kasubago kaya nag-iba ko na muna ninda paluwas, asa kaya ninda, kutsing kulay puti.
Ayan, ipapasyal daw po ni Dr. Love si Bombay kina Oyang.
Yung pa nga nitong nakabitay niyang nahiling digdi sa bado ko, oh. Itong
Ayan, hindi na po ako naka-entertain kay Dr. Love kasi nag-e-exam po ako sa online, kaya hindi na po. Si Bombay na po ang nag-entertain.
Nahiling naman nga na ako duman yung mga tao, inaararugan na ako kay porkit nahiling gulpi tao sa kuya, inaraga na naman ako.
Sasabihin mo, ipon mo yan. Hindi mo pwedeng ipautang.
Ano sa imo? Tapos
Nagpasalamat ka kay Dr. Love, bay.
Iyo, nagsabi ako, kaya itong nag-iba na lang ako sa inda, arog na lang kaya nasasabihin ko pagsakay ninda sa kotse.
Dun sa
Nagsabi man na muna akong dai na muna sara itong ano, ta may sasabihin lang ako. Arog kaito sasabi ko, na salamat man ako, thank you, yun, I love you. Tapos binigyan ko sila, pinatingin ko kung paano ang bigay ng ano, di ibig sabihin, yung garo ka na, mahal ka na kaya, nung ginanyanan ko.
Ay, ginanyanan mo sila.
Nagingirit din na nga sa kuya. Tapos,
Binigyan mong heart, binigyan daw po ni Bombay ng heart. Si Lola.
Pagtingin sa akin, pag ganyan ko, oh.
Ang tawag po kasi ni Bombay kay
Ang tanong nga ni sa akin, ibig sabihin, ganyan daw. Di pagbabigyan kang ganito, ibig sabihin ng ganyan, maraming salamat na, oh, thank you, oh, I love you, oo daw.
Ah, yun ang ibig sabihin. Pag binigyan po kayo ni Bombay ng heart, ibig sabihin pala nun, maraming salamat, thank you.
Tapos, bibigyan mo na siya. O di ibig sabihin, ano ka na sa iyo.
Si Dr. Love nga po pala yun. Ang tawag niya kay Dr. Love ay Papa ni Kuya Rab. Yun po ang tawag niya doon. Tapos yung isa naman,
Dati bagang simula pa lang pag-ayos sa atin ng bahay, yung baga ang ano, pinapapili na baga ako kung anong klase.
Pero hindi yun si, ano, si Kuya Bal. Si ano yun, Dr. Love. Kasama yun ni Kuya Bal. Hindi yun papa ni Kuya Rab.
Tapos yung asawa niya, yung
Hindi ko na mabibiristado karo. Talaga pagtitingin ko man sa kanya, kala ko siya na apapa ni Kuya Rob.
Magkamukha lang kasi parehas singkit. Ano ba eh? Yung asawa naman po ni Dr.
Kala ko lang nga ni sa inyo na nga ni yan.
Love, ang tawag ni Bombay ay Lola. <laughs> Kaya tawa ng tawa si ano, Dr. Love. Itago mo na yung pera mo.
Sa inyo.
Para hindi na mawala. Tago mo na yan.
Oo, talaga kamo sa kuya mo ano, magsabihin ko.
<laughs> Ang ganda ng taguan ni Bombay. Ay. Ayan po, hulog na ni Bombay ang kanyang pera sa kanyang alkansya. Ayan.
Araw ka na gagawin ko.
Ah.
Kukunin ko yung tulong ano ko, ini ano ko, tapos hulog ko na yung tulo ko. Kukunin ko lang yung mga 50 ko lang, oh. Ta araw kaya no, di, ibig sabihin na kaya na tulong 50 ko na yan. Ano yan? 300.
Hayaan mo na yan dyan para dagdag ang ipon mo. Ihulog mo na yung ano, bigay ni Dr. Love. Yung 1,000, yung 500, pambili pili mong merienda. Tapos kung anong bilhin, gusto mong bilhin. Pero pag para biling soft drinks ha, huwag ka di magpara tayang waiting.
Hindi, wag ako nabakal yung ano, nagbabakal ako kasi ba itong iniinom ko bagang ano duman sa basketballan.
Oo, yun na lang, Yakult o kaya ganun, Dutch Mill.
Itong alimang palamig.
Pag para ko kasi masama yun sa'yo. Tapos baka maalaman ko, naga ka naman tayang waiting ha, huwag ka magpara tayang waiting. Ibili mo pagkain mo. Para mabusog ka. Ihulog mo na yan para hindi mawala. At pag madami na, pag Pasko na, tutukiin na natin yan. Yan na po ang binili niya ng kanyang pera. <laughs> Didi, didian. Dali na, lakad na, kalbo, dali.
Oh.
Ay.
Tsaka ka.
O, huwag ka na dyan kay Bombay. Baka mabawi pa ang binigay sa'yo. <laughs> Op, op.
Ano, kamong duwa ni Kuya.
May pamerindal pa si Bombay. Oh. Ano yan, Bay? Anong dala mo?
Tapos ining laki ni sa kuya ini ha, pangulam ko na ini at yung bangging.
Oh, pamerienda pa si Bombay. Anong merienda niyan, Bay?
Ining araw ko, itong batag na inanuan ini,
Agad ako, bay.
Ah.
tigsasararo kamong apat.
Oh.
Tapos ining duwang ginta na araw kay ini, yan kay kuya, saka yan kay kuya o. Binakalan ko tigsaro.
May coke pang dala si Bombay.
Tapos irin naman na nindo ko.
Hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo.
Mag-iron na kamo dyan o.
Inarte, nag-iinarte po. Oh, oh. Oh, nag-iinarte.
Pa!
Kaya.
Pa! Pa! Dali na.
Oh, isaray mo na yung ano mo, Bay, pera mo. Isaray mo na yan.
Dahil arkay, itong binakalan kong arkay si 500, nagbakalan ko karakarin itong 500, binabariyahan, o di, itong nabakalan kong arkay, alam ko lang kung pera itong babayad ko.
Oh. Oh, pira gabos ba? Oh, yan ako na si Onyok, oh.
Kung arkay niyo, apat na piraso, tapos duwang inano, di bayad ko ng kaya
<laughs> Oh. Oh, mamerinda na si Onyok, oh.
Dali makasya.
90, Bayad ko lang 90.
Bigyan mo turon si Onyok. O, turon daw sa kanya.
Uy, ano Nila sa ko yung buti at uli ko yan para Karen.
Oh, ayun na. <laughs> Ayun na, nilalay na, oh. Oh. Oh, kuha na, dali. Kuha na ikaw. Oh, mamerindal na si Onyok. Ang galing na talaga. Oh. Hingi ako, hingi.
What?
<laughs> Wow. Wow. O, tama na yan. Baka masobrahan ka kayan. Wow.